Kahulugan ng pinya sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pinya ay maaari magdala ng maraming abala at sorpresa. Gusto ng maraming tao ang tropical na prutas na ito dahil ang pinya ay maaaring gumawa ng mga masasarap na inumin, matamis, juice at kahit para sa facial treatment. Ang prutas na ito ay may napakagaspang na ibabaw, kahit ang mga dahon ay makakasakit sa atin. Gayunpaman, ang prutas na ito ay napakasariwa at may mga benepisyo sa kalusugan. Kaya anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pinya? Ang panaginip na kahulugan ng pinya ay nagpapa-imagine sa iyo ng larawan na mayroon ka ng prutas na ito. Sa pangkalahatan, ang pinya ay sumisimbolo ng isang perpektong sitwasyon. Ngunit upang maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip ng pinya, dapat mong tandaan ang mga detalye upang makakuha ng mas tumpak na konklusyon. Ang pinya sa panaginip ay nagdadala ng magagandang bagay na darating sa iyong buhay. Ang ilang mga bagay na dapat isaalang-alang tungkol sa mga panaginip na ito, una, ang tagumpay, kayamanan at kasaganahan. Ang mga pinya ay madalas na sumasagisag sa pagkamit ng iyong mga layunin at tinatamasa ang isang buhay na masagana. Pangalawa, kainitan, mabuting pakikitungo at magandang panahon. Mag-isip ng mga pinya sa isang tropical na layo, kumakatawan ng mga ito sa kasiyahan, pagpapahinga at pagiging mabuting kasama. Pangatlo, ang magandang kalusugan at sigla. Ang mga pinya ay puno ng mga bitamina na kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang malusog na pamumuhay o pakiramdam na energize. Pang-apat, ang pakikipagsapalaran at paggalugad. Ang kakaibang kalikasan ng mga pinya ay maaaring magmungkahi ng pananabik para sa mga bagong karanasan o pagnanais na maglakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pinya. Kung mahilig ka sa pinya, baka napanaginipan mong makita ang prutas na ito. Pagkatapos mong makuha ang panaginip na ito, lalabas ka sa kama para bilhin ito. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat kang maging napakamapagpasensya kung nais mong magtagumpay sa trabaho na iyong ginagawa. Ipinapakita nito na maaaring tumagal ka ng ilang oras para matupad ang iyong mga pangarap. Ngunit kung mas maaga mong ilapat ang iyong idea, mas mabilis kang makakakuha ng mga resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng pinya. Kapag nagtanim ka ng pinya sa iyong mga panaginip, ito ay nagpapahiwatig na marami kang kahirapan sa pag-arte na parang matatanda. Pagkatapos mong magkaroon ng ganitong panaginip, pagnilayan ng iyong saloobin, baka mas concern ka sa sarili mo. Panoorin kung paano nagmamalasakit sa iyo ang mga tao. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay magtatagumpay ka sa pag-ibig.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng pinya. Kapag namitas ka ng pinya na hinog sa iyong mga panaginip, nangangahulugan ito na kailangan mong subukang matupad ang iyong mga plano. Ikaw ay hindi gaanong malubha at malayo sa katotohanan. Kung walang pagsusumikap, hindi ka magkakaroon ng masaganang kinabukasan. Dumating ang panaginip na ito upang bigyan ka ng babala na maaaring kulang ka sa pagsisikap. Ngunit sa maraming pagtitiwala at pasensya, magkakaroon ka ng magandang balita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng pinya. Ang panaginip na kumain ng pinya ay nagpapakita na marami kang pinag-iisipan tungkol sa pamumuhunan sa iyong pag-aaral. Ang panaginip na ito ay dumating bilang isang mensahe at upang sabihin na ang katalinuhan na mayroon ka ay magdadala ng hindi pangkaraniwang tagumpay. Huwag sumuko sa kapalaran, mararamdaman mo ang magandang kinabukasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pineapple juice. Kapag naramdaman ng mga tao ang init sa araw, maaari silang gumawa ng pineapple juice. Ang panaginip na kahulugan ng pineapple juice ay isa ring perpektong tanda. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang mga gawaing ginagawa mo sa trabaho ay magdadala ng mga resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na pinya. Ang panaginip na kumain ng matamis na pinya ay may kahulugan na darating ang kaligayahan sa inyong pag-iibigan. Ang pag-ibig na ito ay hindi pa lumitaw ngunit mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Kailangan mong malaman na ang panaginip na ito ay darating upang kumbinsihin ka at hindi mo kailangan hanapin ang pag-ibig na ito. Kaya tamasahin ang iyong buhay dahil ito ay natural na kumatok sa iyong puso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maasim na pinya. Ang kahulugan ng panaginip ng maasim na pinya ay nagpapakita na ang buhay na iyong ginagalawan ay hindi mahahanap ang tamang landas tungo sa kaligayahan. Ang panaginip na ito ay dumating bilang isang babala na kailangan mong tukuyin kung ano ang hindi maganda. May oras pa para ituloy ang kaligayahan. Subukang gumawa ng maraming dialogo sa iyong kapareha dahil ito ay napakahalaga para sa anumang relasyon. Kapag matagal na kayong magkasama, subukang bawiin ang mga kadahilanang naging dahilan ng pag-ibig niyong dalawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pinya. Kapag bumili ka ng pinya sa isang panaginip, mayroon itong kahulugan na halos kapareho sa katotohanan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang possessive side. Makakatulong kung maaalala mo na ang pagiging possessive ay nagiging sanhi ng pagkawala ng anumang damdamin, maging ito ay isang tao o kahit isang bagay na may halaga. Gumagastos ka ng sobrang lakas sa pagiging possessive.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na pinya. Ang kahulugan ng panaginip ng bulok na pinya ay nagpapahiwatig ng isang mas masamang yugto tungkol sa kaligayahan sa pag-ibig. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na walang pagkakataon para sa pagkakasundo. Ito ang katapusan ng isang kwento. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan ng iyong buhay ay natapos na at walang magtatagumpay. Iyon ay nagpapakita na ang relasyon na ito ay hindi gumana at ito ay magsisilbing pag-aaral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabalat ng pinya. Ang panaginip ng pagbabalat ng pinya ay isang hindi sapat na babala. Kailangan mong maghanda para sa mga mahihirap na oras na darating sa lalong madaling panahon. Kahit na ito ay tila nakakatakot, tandaan na ang mahihirap na panahon ay mahalaga para sa personal na ebolusyon. Habang kung makakita ka ng ibang tao na nagbabalat ng pinya, ito ay isang babala mula sa universo na huwag ibalik ang mga problema mula sa nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng pinya. Ang panaginip ng pagputol ng pinya ay nagpapahiwatig na mayroon kang malakas na kakayahan na makiramay sa mga nasa paligid mo. Palagi kang nagmamalasakit at tumutulong sa iba sa abot ng iyong makakaya. Kaya ang panaginip ng pagputol ng pinya ay nagpapakita na ginagawa mo ang iyong makakaya. Kung masasaktan ka kapag pinutol mo ito, nagpapakita ng matitinding balakid ang iyong haharapin. Ito ay lilitaw upang subukan ang iyong paghahangad. Kaya kahit na ang isang masamang sitwasyon ay nagpapahina sa iyo, huwag sumuko. Kailangan mong ipaglaban ang isang bagay na pinaniniwalaan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pineapple candy. Kahulugan ng pineapple candy sa panaginip. Kapag nanaginip ka ng pineapple candy, ipinapakita ng larawang ito na inihahanda mo ang iyong kagamitan, pupunta ka sa lugar na gusto mo.